Hi guys! Welcome back to our channel. Sa video na to, pag-uusapan natin yung mga common na question regarding sa Grab. Marami kasi tayong natatanggap everyday na mga katanungan regarding sa Grab. So punong-puno lagi yung mga comment section natin and ang dami ding nagme-message sa atin regarding sa Grab. And syempre, panoorin mo ang video na to, baka andito yung mga katanungan mo. And tatalakayin din natin kung totoo nga ba na ubos na ang slot sa Grab at uunahin yung mga nagkaraban last year. So pag-uusapan natin yan sa video na to. Syempre bago yan, kung bago ka lang sa channel natin, huwag mong kalimutan i-like and i-subscribe yung channel natin. And huwag mo ring kalimutan mag-comment or i-share yung video natin para marami pa tayong maabot sa mga videos natin. And para updated ka lagi sa mga video na nilalabas natin regarding sa Grab at Joyride at saka sa slot na nilalabas ng LTFRB. And ito na nga, meron tayong 10 katanungan na tatalakayin ngayong araw na to. So una na nga dyan, unang katanungan galing kay Graciel Camilon 239. Sabi niya, "Sir, need pa ba ng COC kay LTFRB?" Nga pala guys, meron na pong memorandum yung LTFRB na hindi na po kailangan ng COC. Yung COC kasi ang hirap niyan kumuha at saka hindi basta-basta nagbibigay ng COC kasi nga naka-private yung mga sasakyan natin. So, yung LTFRB naglabas na ng guidelines na hindi na kailangan ng COC. Pero yung LTO ay kakailanganin pa rin ng COC. Ang good news lang, matagal pa po kailangan sa LTO ang COC. Ang alam ko, pag renew mo pa, which is aabutin pa yan ng ilang taon. So possible, bayad mo na yung sasakyan mo bago pa lang kailangan ng COC. So sana nasagot ko yung katanungan mo. Pangalawang katanungan, galing naman kay Gabe Arangilan 4552. Sabi niya, "Boss, new applicant ako at mag-operator lang. Okay lang ba na non-pro license sa pag-apply? Baka kasi masayang pagpila ko. Thanks." So ganito yan sa mga operator. Pag mag-apply ka pa lang sa Grab, hindi mo pa kailangan ng driver's license. Hindi mo rin kailangan pa dalhin yung sasakyan mo pag mag-apply ka sa Grab. Ang kailangan mo lang dalhin ay mga documents ng iyong sasakyan. Hindi mo pa kailangan ng license o kaya driver. So, kailan ba kakailanganin ang driver? Ang driver ay kakailanganin pag tinext ka na ni Grab na pwede ka nang bumiyahe. Ayan, sa tanong mo kung pwede non-pro sa Grab, hindi po tinatanggap ang non-pro sa Grab. Kailangan po professional yung driver's license natin dahil nga mag-handle tayo ng mga pasahero. Lahat po na nag-handle ng pasahero katulad niyan, mga angkas, mga jeep, mga bus, at ano pa mang public transport ay kailangan po professional yung driver's license. So, ang tip ko sa iyo, kung wala ka pang non-pro, pwede ka naman kumuha ng professional. Yun nga lang, pag tinext ka na ni Grab na kailangan ng driver, maghanap ka na lang ng driver na magmaneho ng iyong sasakyan. At least, nakapag-apply ka na sa Grab at nakakabiyahe na ang iyong unit. So, pag meron ka ng professional driver's license, pwede mo na i-add yung sarili mo para maging driver at saka operator. So, pangatlong katanungan naman galing kay Rose Ocampo 4166. Sabi niya, "Sir, pa-help paano po makapasok sa Joyride car? Kakalabas pa lang ng car ko. No idea po anong step." So, sa mga bago pa lang yung sasakyan at mga mag-a-apply pa lang, ang pinakaunang step po ay i-prepare nyo po ang inyong mga requirements. Pag kumpleto na po ang inyong mga requirements, punta po kayo sa pinakamalapit na Joyride or kaya Grab office. Doon po nag-a-apply. Sa Grab nga lang po, kailangan ng schedule. Sa Joyride, tumatanggap sila ng walk-in at doon nyo po ipapasa lahat ng inyong mga requirements. Hindi po sa LTFRB, hindi po kani-kanino. Doon po kayo sa mga TNVS magpasa ng inyong mga requirements. Pangatlong katanungan naman galing kay Roldan Garcia. Sabi niya, "Sir, okay lang ba na bagong labas na sasakyan isali sa Grab?" Opo naman, syempre okay lang po na i-apply yung mga bagong kotse, mga bagong sasakyan. Kung wala pa pong ORCR, dalhin nyo lang po yung sales invoice at saka delivery receipt ng inyong sasakyan. Kung wala pang plate number, mayroon naman yung conduction sticker. Ang gagawin mo lang, pag lumabas na yung conduction sticker, pumunta ka lang sa Grab at magpapalit ka from conduction sticker to plate number. Sumunod naman na question galing kay Mark Guzman 685. Sabi niya, ilan percent ang hati ng Grab? So sa mga hindi nakakaalam, ang Grab po hindi katulad ng taxi na ang taxi wala pong kahati. So ang Grab po, mayroon pong commission si Grab. Dahil nga ginagamit natin yung kanyang platform or yung kanyang app, so meron siyang commission sa bawat biyahe natin. Bali 20% po ang commission ni Grab sa bawat biyahe natin. For example, ang fare po ng pasahero ay 100 pesos. So bali yung 20 pesos po mapupunta yan kay Grab. Yung 80 po mapupunta sa atin. So yung 20% po ibabawas yan doon sa top up natin. Meron po tayong top up. So makikita nyo po yan sa Grab tutorial na video na ginawa natin. Sumunod naman na question ay galing kay I love to lurk around So sabi niya, "Hello sir, okay lang po ba driver yung maglakad ng Grab ng owner, mag-power of attorney na lang?" Ganito po kasi yan, yung SPA o yung tinatawag na Special Power of Attorney, applicable lang yan doon sa mga immediate family member, katulad ng asawa mo, tatay mo, nanay mo, and kapatid mo. Yun po tinatanggap yung SPA. Pero pag hindi mo po kamag-anak ang magsasubmit ng mga requirements sa Grab, hindi po yan tatanggapin. Kailangan po asawa mo, nanay mo, and kapatid mo, or anak mo ang magpasa ng requirements sa Grab. Kailangan mo lang mag-issue ng SPA. Sumunod na katanungan galing naman kay Mark Kevin Ray Ruluma 4040. Sabi niya, 55K daw babayaran sa franchise fee. So ganito yan, ang franchise fee po ay mura lang. So ang magagastos mo lang 6,900 pesos and additional 3,000 pesos para sa CPC. So bali total of nasa 10,000 pesos lang po ang magagastos mo. Fake news po yung 55,000 pesos. Yan po ay ang tinatawag na palakad. Sa palakad po, wala kang kasiguraduhan sa pera mo. Pwede ka pong ma-fake dyan. So ina-advise ko, personal na kayo mag-apply, wag na kayong magpalakad. Sumunod naman na question galing kay Julius Miranda 9605. Sabi niya, "Thank you sir sa info. Tanong ko lang, pwede ba parehas applyan Grab at Joyride kapag nag-open ng slot parehas? Hindi po ba magdodoble yung papers o yung pangalan mo sa LTFRB kapag nabigyan ka ng slot? Salamat po." So, bali ganito yan. So, dapat isa lang po yung a-applyan natin. Kung kay Grab, Grab lang po. Kung kay Joyride, Joyride lang. Dahil nga sinasubmit nila yan sa LTFRB. So, pwede pong magkadoble. Isa lang po dapat ang a-applyan natin. And sayang din po sa pera. Maglalabas ka ng 10,000 tapos 10,000 din sa kabila. So, magdodoble din ang bayad mo. Pero pag lumabas na po yung PA nyo, pwede nyo i-apply pareho. Kunyari, nag-apply kayo sa Grab ng PA at lumabas na yung PA nyo, pwede nyo yan i-apply sa Joyride para dalawa yung platform nyo. Sumunod pong katanungan galing naman kay Anisha Canedo 7381. Sabi niya, "Sir, totoo po ba na naka-hold daw ang application sa Grab as of now sa dami daw ng naka-pending? Sa Joyride po ba, paano mag-apply doon? Need personal ang punta po, location po ng Joyride." Ang daming nagsasabi kasi Na yun nga daw naka-hold. So ganito lang kasi yan. Hangga't wala pong sinasabing statement si Grab, so wag po tayong maniwala na naka-hold. So, and titingnan nyo rin po sino po yung source ng information na yan. So kung taga-Grab yan, pwede nyo paniwalaan, or kung sa website yan ng Grab nilabas yung information na yan, so posibleng totoo. Pero sa akin lang, wala po akong idea pa kung totoo nga bang naka-hold. Pero ito lang, bibigyan kita ng hint. Pwedeng hindi mag-hire si Grab. Kasi nga yung slot, si LTFRB yung nagbibigay yan. Yung 10,000 slot po, hindi yan binibigay lahat kay Grab. Pinaghahati-hati po yan sa lahat ng TNVS. So ang mangyayari po dyan, kung ilan lang po ang mabigay kay Grab, yun lang po ang mapupunta sa kanya. So dahil nga malaki si Grab, so mas malaking part mabibigay kay Grab, pero titingnan yan kung ilan na yung mga driver ng Grab at ilan na ba yung mga driver ng Joyride. Saka yan ibibigay equally sa mga TNVS. So sa tanong mo naman kung saan ba, paano ba mag-apply sa Joyride, so bali punta lang po kayo sa office ng Joyride. So doon po kayo mag-apply, and yung address po, search nyo lang po sa internet yung address ng Joyride at yan po yung address nila. So wala lang po, kung malapit po kayo sa Manila, meron po silang address dyan sa Park and Fly, malapit po sa SM Manila. Nga pala yung office nila sa PITX, wala na po, sarado na po yun. Alam ko lumipat sila ng Las Piñas. Meron din sila sa may Antipolo yata. Search mo lang sa internet at lalabas yung mga address ng Joyride. Sumunod na question, galing naman kay user LR9DF1ZP5U. Sabi niya, "Sir, ask ko lang po, saan po muna ba pupunta once na mag-apply sa Grab? Once na mag-apply sa Grab po ba muna or sa LTFRB?" So, ito ang daming nalilito dito kung saan nga ba ang unang pupuntahan. So, ang pinakauna pong pupuntahan natin ay sa Grab po. Wala po tayong gagawin sa LTFRB. Sa Grab or sa Joyride o ano pa mang TNVS na yan. Doon po tayo pupunta. Wala po tayong isasubmit sa LTFRB. Saka na po yan pag nag-renew na tayo ng ating mga PA sa LTFRB. Pero ang pinakaunang step po, punta tayo sa mga TNVS katulad ng Grab at Joyride. And nga pala, madagdag ko lang, ang dami pong naglalabasan na uunahin daw po ni Grab yung mga nagkaravan nung last year. Actually, pumunta po ako doon sa caravan nung July last year. Hindi po para mag-apply kasi malapit lang sa amin yung, and naggagawa nga tayo ng video kaya dumaan tayo doon. So ang daming tao doon and marami din tayong mga follower na nag-apply doon. So ganito kasi yan.
Noong July 2023 ay nagkaravan po si Grab. So, and marami nga ang nag-apply. Umabot siya, alam ko kulang-kulang ng 3,000 unit ang tinanggap ni Grab doon. And sa 3,000 na yon, hindi po lahat ay hindi pa nakapasok sa Grab. Iilan na lang po ang hindi pa nakakapasok sa Grab. Dahil po nung August last year ay naglabas din po ng 10,000 slot ang LTFRB at nakapasok nga yung nasa 3,000 na unit na nag-apply kay Grab last year nung caravan. May mga hindi lang po nakapasok pa sa Grab doon dahil nga ang pagkakaalam ko ay mayroon pong nagka-problema sa law firm na pinagsubmitan ng kanilang mga requirements. Alam ko nagsara po yung law firm na pinagsubmitan ng kanilang mga requirements kaya na-delay ang pagpasok nila sa Grab. Pero hindi po lahat hindi pa nakakapasok sa Grab. Ang iba po doon ay nakapasok na sa Grab. May mga followers po tayo na nag-message na nakapasok na po sila. So kung mayroon mang hindi pa nakapasok or yung uunahin nung caravan ay kukunti na lang po iyon. And nga pala, doon sa mga naglalabas ng source na yan. Actually, ang dami din nagko-comment sa akin bakit daw ako gawa ng gawa ng video, hindi naman daw totoo yung mga sinasabi ko. Actually, ganito kasi yan. Pansinin nyo, ang daming nagsasabi na wag na kayong pumasok sa Grab dahil mahina na. Wag na po kayong mag-apply dahil talo at saka sayang lang ng gas, malalaspag lang yung sasakyan nyo. So ang dami nating naririnig na mga ganyang comment. And marami din sa ating nagpupuna na kesyo invite pa daw tayo ng invite, mahina na nga daw sa Grab. So ganito kasi yan. Ang mga taong nagpo-post niyan at ng mga nagko-comment ay yung mga driver na ng Grab. Dahil nga napapansin ko yung mga ibang driver ng Grab parang ayaw na nila na may makapasok pa na driver sa Grab. Dahil nga daw, syempre nag-aalala siguro sila pag marami ng driver, hihina na ang booking sa Grab. As if naman po na tayong mga existing driver na at operator sa Grab ang nagre-regulate regarding dyan. So ang nagre-regulate po regarding dyan ay ang LTFRB. Kahit po anong gawin natin dito, kahit pigilan pa natin na makapasok yung iba, LTFRB pa rin po ang naglalabas ng slot at sila po ang nagdi-decide kung ilan pa ang kulang na mga sasakyan, mga pampublikong sasakyan dito sa Pilipinas. Sa nabasa ko, nasa 66,000 pa lang ang mga TNVS driver dito sa Pilipinas. So, ang kailangan bago mag-pandemic kasi nasa 100,000 units. So, mayroon pa yan, marami pang ilalabas si LTFRB na mga slot.
So yun nga ang napapansin ko sa mga dati ng Grab driver, parang ayaw na nila na may pumasok pa sa Grab. Ang tanong natin dyan, bakit ayaw natin na may pumasok pang ibang driver sa Grab? Tayo lang ba ang nabubuhay? Tayo lang ba ang may pamilya? Isipin nyo na lang po yung mga OFW na gusto din mag Grab, gusto rin maghanap buhay dito. Ilang taon na po silang malayo sa kanilang pamilya. So gusto rin nila umuwi dito at mag for good na para dito na maghanap buhay. So malaking bagay po yung pag-grab. Nasa diskarte lang po natin yan at nasa sipag lang natin yan. Kung gusto mong malaki ang kita mo, sipagan mo lang, dagdagan mo lang ang oras mo dito sa kalsada at sigurado naman may booking sa Grab. So kaya gumagawa tayo ng mga videos na to para matulungan natin yung mga gustong makapasok dito sa Grab. Huwag po kayong maniniwala doon sa mga mahina na ang booking daw, malalaspag daw yung ating mga sasakyan. Dahil nga ang gusto nila, wag na kayong pumasok sa Grab dahil hihina na ang booking pag pumasok pa kayo sa Grab. And ang iba dyan, gusto lang nila na magpalakad ka para maglabas ka ng malaking pera. So kaya naggagawa tayo ng video para maiwasan po kayong ma-scam at maiwasan nyo pong maglabas ng malaking pera. And syempre kaya tayo nagagawa ng video para marami pa tayong matulungan ng mga gustong pumasok sa Grab. Kaya advice ko, wag po kayong mga maniniwala doon sa mga sabi-sabi. So mas maganda personal po kayong mag-apply para malaman nyo po kung ano yung totoong nangyayari dito sa loob ng Grab. Abangan nyo po yung mga videos ko. Maglalabas po ako lagi ng daily income, weekly income, monthly income dito sa Grab. Maglalabas ako lagi ng mga videos regarding sa mga katanungan nyo para updated kayo lagi sa nangyayari dito sa Grab. So ang sinasabi ko po dito ay ang totoong experience ko at yung nangyayari sa akin araw-araw dito sa pagbibiyahe sa Grab. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Sana wag po kayong magsawang manood sa mga videos natin. At asahan nyo pong hindi ako magsasawa sa paggawa ng mga ganitong content. Maraming maraming salamat po. Again, ito si Buttered Husband at your service.